Hello mga kapatid, magandang hapon at kumusta po kayong lahat ngayon? At uh, bago lang tayo natapos sa ating catechism, empowerment sa mga kapatid natin dito sa Diocese of Kidapawan, sa Matalam Shrine sa ating mahal na ina. At kumusta po kayo? At salamat sa walang humpay at pagsawang pagsusuporta sa ating programa. May maganda akong i-share sa inyo ngayon. Meron, kay, meron tayong kapatid, pero bago niyan, magbasa muna tayo ng comment na sa ating uh, walang humpay na taga-subaybay na mga kapatid natin sa pananampalataya, si Lydia Uh, Badillo, have a wonderful day. Salamat. Maayong hapon, Father Darwin, watching from Davao de Oro, Pantukan. Uh, nakapunta na ako sa Pantukan, mga kapatid. At si Angelo Labandero is watching. At si Bilwart na uh, Pakot nanonood sa atin. Si Ellen Jeong, good afternoon, Father Darwin, watching from South Korea. So, meron akong igan, uh, i-share sa inyo na magandang karanasan ko dito. Pero, magbabasa muna tayo ng ilang komento, mga kapatid. Si Rosemary Makilan Antig, God bless, Father. At si Julius Walker, nanonood sa atin. At si, mamangha kayo dahil isang pari na kapatid natin, Uh, lumapit sa atin dahil meron siyang kakaiba na karanasan at ating tunghayan mamaya. Magbasa <laughs> muna tayo ng comment. Uh, isang pari na hinaharas ng ating kaaway. Uh, it is an oppression. It is not possession, but it is an oppression. At si Tia Fili Abel, Abelia nanonood sa atin. At si Vince Michael Remedios. Maayong hapon, Father Darwin Gitgano, solid fan po. Ay, salamat. Salamat tayo, libo-libo po yung dumalo sa ating talk, empowerment. So, at naka, ano din tayo sa ating mahal na obispo, Bishop Jose Colin Bagafuro. Bagafuro. Nag-usap tayo sa ating mahal na obispo at sunod na araw, pabalikin tayo dito kung walang conflict sa mga mga kuma-approve at ma-finalize na nila uh, susunod na taon. <laughs> So, salamat tayo kay Father Tony Lupiba na sa kanyang pangunguna naka ano tayo naka uh, bukas uuwi naman tayo uh, bukas sa ating Diocese of Tagbilaran. At si Father Rinaldo Cuen nanonood sa atin ngayon. No? Uh, res, uh, himahinga kami ng kaunting oras para meron tayong pupuntahan sa sunod na susunod na mga oras. Ay yung alas singko na meron tayong pupuntahan. Jacel Hagunap Hamilarin nanood sa atin. Hopefully maadto ka sa Southern Leyte, Father. So wala pang schedule. Si Rainville Valen Junior watching from Camiguin, Father. So sa November, pupunta tayo sa Camiguin. Si Bubong Magsayo. Bubong Magsayo nanood sa atin. Si Imper, Sister Imper. <laughs> Congrats day sa misyon. Daigo ng Diyos. So, salamat, Sister Imper. Uh, si Tia Philly, hello Father, I miss you na. Nos akaha punta magkita, hinaot magkita na sa tabalik puhon. Puhon tiya kung kaanatag sugbo. Si Maisan Balsamo is watching. Juliet Habok Loyola, good afternoon Father, watching from Cagayan de Oro. Hi Father, marami pong natutunan na may sakit gamit ang holy oil. Wala. Gina Capadis, no, Diocese of Dumaguete. San Vicente Ferrer, oh, isang page. So may isi-share ako ka- sa inyo mga kapatid. Uh, may isang pari na lumapit sa atin dahil hindi natural yung karanasan niya. Dahil yung pari nito ay during after mass niya, kahit isang misa lang, ang bigat na ng naramdaman niya. At kahit malakas siyang kumain, kahit ganado siya kumain, pero namamayat siya. At alam nyo ba, ganado siya kumain, paano ma-reconcile yan? Ganado siya kumain at madaling magutom. <laughs> So, panay kain lang si Father. Pero bakit namamayat siya? At nag-undergo na siya ng general check-up.
Pero normal yung lahat ng mga na findings, walang diagnose. So, sikreto siya na nagipag-usap sa akin na uh, pa, okay pa ba magpa-deliverance ako sa iyo? So, sabi ko, matapos na wala na mga tao, Father. Dahil yung mga tao ay dadagsa. So, naghintay si Father at nung dineliverance na natin, nagsimula na tayo, uh, nag-seal pa lang tayo sa lugar, anong naramdaman ni Father? Biglang sumakit yung kanyang ulo. Hindi lang sumakit, bigla pang bumigat yung kanyang ulo. At sumakit yung mga mata niya. No? At hindi lang yan, uh, nandi, nag, nagdighay pa siya. <coughs> Ganon, grabe, no? Uh, <clears throat> grabe yung pagdighay niya. <coughs> Uh, lumalabas yung mga occult spirits dahil na-oppress itong paring ito. <coughs> Grabe yung kanyang pag, pagdighay. Ang nung before natin siya ma-deliverance, alam nyo ba na yung lolo niya ay albularyo? Yung lola niya ay albularyo. Kaya pala, lahat yung mga auntie, maraming aunties niya, mga uncles niya, connected sa albularyo. At hindi lang yan, pabalik-balik pa sila nung hindi pa siya naging pari sa mga albularyo. Yung nalista niya na pangalan, ang dami. At hindi pa niya nalista yung nalimutan na niya. Yung nalista niya ng mga pangalan, alam nyo, twenty-six ka mga albularyo ang naalala lang niya na mga pangalan. Pero, alam nyo ba na marami pa ang hindi niya na naalala. At ang struggle niya ngayon, kahit isa lang na misa, mga kapatid, ang kanyang maidaos, hindi na normal, hindi na natural yung pagkabigat sa kanyang ulo, pagod na hindi ma-describe. Sabi niya, isa lang yung misa ko, Father. Pero grabe yung pagod ng katawan ko. Ang explanation natin, bakit nag nagkaganyan si Father? Dahil sa kanyang occult involvement, sa kanyang, sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang mga ninuno, mga kapatid. Dahil yung occult spirits ay buhay na buhay sa kanilang, ano, sa kanilang angkan, sa kanilang sa kanilang mga ninuno. So, ang dami palang mga pari na haras dahil niyan. So, pasalamat tayo dahil ang simbahan ay hindi nagkulang dyan. So, kung ma-empower lang natin ang mga diocese natin sa paraan ng simbahan, sa ministry ng simbahan, dadami pa ang mga kapatid natin na mga kaparian na nakaranas ng ganyan. At uh, grabe, ang pagod. Hindi ma-describe. Parang sampung misa, higit pa. Isang misa lang, araw-araw na misa. Uh, regular mass, one mass lang sa kanyang parokya. Grabe na kanyang pagod. Kaya pala, grabe yung <clears throat> mga occult oppression niya dahil sa kanyang mga ninuno. Just imagine, twenty-six ka mga faith healers. Ang nilapitan nila, simula bata pa siya, hanggang lumaki na. Hmm. So, grabe yung mga occult spirits, mga kapatid. Hindi basta-basta. Pare na ito ha. <laughs> Pare na. Hindi siya possessed, mga kapatid. Oppression lang yung kanyang naranasan. Oppressed by the evil spirits. Dahil nag-react siya at gumaan yung ano niya, pakiramdam. Matapos ma-deliverance ang ating kapatid ng pare, matapos siya ma-deliverance, gumaan yung ulo niya, uh, gumaan din yung katawan niya. So, Father, uh, uh, nagka-feel ako better ngayon. At uh, sabi ko ni Father, dahil wala pa kayong team dito sa Kidapawan, uh, mas mabuti na mag-self-deliverance. Binibigay ko na lang yung ating isang prayer of deliverance sa ating kapatid para magpatuloy siya na mag-self-deliverance. At meron namang uh, kalapit na diocese dito, so na may deliverance team. So, nirecommend ko itong pare na ito na sana ma- ma- ma-deliverance ka, Father, serious, dahil hindi yan madali. Yan madali, Father. At patuloy ka mag-self-deliverance. So, dito mga kapatid, kahit pari mga kapatid, ini-oppress pa ng demonyo. Kasi imagine, ako, kahit magmisa ko ng apat, okay lang. <laughs> Kahit magmisa ko ng tatlo, kaya pa. Pero hindi katulad niya. Grabe ang bigat ng kanyang katawan. Sabi niya, ang sakit ng aking ulo, Father. Kahit isang misa lang, kahit magro-rosaryo lang siya, bibigat yung katawan niya. At patuloy siyang mag, magdighay. Uh, uh, kanina mga kapatid, grabe yung pagdighay niya.
Ganon, no? Grabe. While nag-deliverance ako, suka siya. At ng laway. Suka siya ng laway. At dahil sa pagsuka niya, uh, yung mga uh, yung mga mata niya ay pinipikit niya. Oh, no? At nagsuka siya ng laway, mga kapatid. So dito, mga kapatid, kung